Ano
Kita, nasaan na?
Ay, sige na.
Kay Gladys, sa mukha niya
Simulan mo na, simulan mo na.
Aba, tubig ito, malamig.
Ano yung isa?
Coffee craft.
Dati.
Tubig ito ah. May inom.
Dati.
Ano sabihin mo? Ay, interview mo, ano masasabi mo? Yung mga ganun.
Love story na ako.
Hindi alam ko lang ito.
Dati. Ay, rinig na nakapit ba? <laughs> Hindi pa tayo.
Rinig sa ang, ano, rinig ng kapitbahay ang.
Rinig na ito ating interview si Dati.
Nakalimutan na ni Daddy yung topic.
Dati, kailan mo una nakita si nanay?
Oo.
Nung makita mo, nagkakras ka agad. Ha?
Ay, no joke na ako.
Oh.
Nino, ay, pustahan pala natin.
Kami nagtatasa. Yan.
Anong tasa? Anong tasa?
Yung tasador.
Ah, so survey.
Kami ni Aladdin magkasama. Kami magkasama-sama ni Aladdin Quinto.
Oh.
Aladdin Tata Gray.
Aladdin saksi.
Kami magkasama-sama na yun.
Patay na ang Aladdin.
Kami nagbabara-barangay noon.
Oh, alam mo, alam na dati.
Lahat ng barangay aming uli. At aming nire-reconstruct ang tax declaration.
Ay, maigi pala ito kasi
Oo.
Kagigiran.
Oo, panahon pa ng ano yun, napakatagal.
That was
Lahat marami tayong pagkain. Mukhang matagal ito.
Pagdating dito sa Libo.
Kay maingay.
Ika sa akin niya, ito yung Dalagita pa.
Maganda.
Dalagita pa yun. Sabi ka sa kanila din. Oh, maganda babae.
Sabi na Aladdin.
Ayaw nga, no? Pinabibili pa namin ng sigarilyo yan.
Oh, ang galing. Tama ko.
Umpisa na yun.
Umpisa na daw yun.
Eh, ganun. Hanggang matapos ang pagkatasa namin.
Hanggang matapos ang
Pwede, nagkakras na ako.
Oh, close to lang.
Talaga nakrasan mo.
Nagkakras na ako.
Love at first sight. Love at first sight.
Sabi siya ng, kumbaga may,
Dati, kung love at first sight na.
Ay, di,
Ay, mahirap talaga. Oh, ano?
Nagbay ako yung
Hayaan nyo lang tuloy-tuloy yan eh.
Bumisita. Bisita ko na yan.
Ay, dalagita pala ang binibisita mo na.
Ay, hindi, Napakalaki.
Ay, paano na-
Ah, inintay na lumaki.
Ay, paano naman sina? Ay, hindi naman nagalit. Ano eh.
Ay, ako yung nasa Pilaway.
Binalikan mo!
Ako yung nasa Pilaway.
Ah, kumbaga nakita pala.
Kaya
taga Pilaway,
Malayo.
Malayo.
Kahit na malayo.
Lakad yun ha, lakad.
Lakad, lakad lang. Mula Pilaway.
Sa Ike ngayon naglakad eh.
Oh, daddy. Dito ka nga. Dito, dito.
Okay.
Gusto pa ano?
Game na game.
Yan, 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 yan. Diyan, oh. Interview.
So, ngayon nakatayo lang
Tapos akong nakikita doon sa interview mo eh.
Kaya naman, kaya ako naman na hindi pa tapos sa pag-aaral ah.
Hindi ka pa naumpisa o nakaumpisa ka na? Ng pag-aaral, hindi pa.
Ay, nakapumpisa natin, di pala.
Hindi pa naumpisa eh.
Sa kolehiyo, hindi, tapos na lang ko ng high school.
High
Late talaga.
Tapos ng high school. Sapagkat nang maggira, ako graduating sa fourth year. Nang magbumbahan, ay kami December yun, December 8. Nang magbumba.
December 8.
Hapon.
December 8, 2019.
Conception yun eh.
1940, ano, 43.
Ngayon ang magbumbang yan, eh, tapukan ng mga tao ngayon.
Wow, sarap ng lovestory lang.
Pares na pagkatapos ng
Mahaba-haba ito.
Baka matapos dati, dati mauubos.
Ay, ano ba yun?
Nalilimutan.
Nalilimutan daw niya. Inyo tayo naman kinukuha na eh.
Kinukontra.
Tapos hindi, nag-college na si Daddy nung pagkatapos ng
Tapos,
Ay, di lang ang nag-aaral na dyan. Pasok sa Manila eh.
Binalikan mo.
Ano?
Binalikan mo.
Tanong ka tanong ay pinapabayala mo.
Hindi ko na matanda. Ay, ako yung 8 years ng grade 1. 8 years ng grade 1. Pagtapos ay
8 years sa grade 1.
8 years. Grade 1. After 6 and a half years. Tapos ng grade 7.
Edit na lang.